Ni Mami, Daddy, at kayo, kuya ko, ate ko, Chang!
Oh!
May girlfriend na ako.
Opisyal na kinumpirma ng aktor-T V host na si Ryan Bang ang kanyang bagong relasyon sa isang segment ng noontime show na It's Showtime noong Martes, August twenty-nine. Siyempre, gusto kong sabihin sa aking Showtime family, sa harap ninyo, Mommy, Daddy, kayo kuya ko, ate ko, Chang, may girlfriend na ako, saad ni Ryan. Si Vice Ganda, isa sa malalapit na kaibigan ni Ryan, ay nagpahayag ng pananabik nang marinig ang balita. Ang saya-saya, alam mo kahapon, ang sama-sama ng pakiramdam ko tas nag-text siya sa kin. Ang saya-saya niya, sabi niya, "Mommy, ikaw una kong sasabihan." Tas tinawagan ko siya, umiiyak siya, ikwinento ni Vice Ganda. Siyempre, gusto ko ikaw unang makakaalam, Mommy. Sobra kong saya kasi ang tagal kong naging single tas ngayon. Thank you so much sa support nyo sa pag-ibig ko, tugon ni Ryan Bang. Pagkatapos mag-celebrate ng hosts, hinarap ni Vice ang audience at nagsabing, "Madlang people, si Ryan Bang may jowa na. Ang tanong, ikaw kaya, when? Alam mo ipagdarasal natin, yang pag-ibig na yan maging pag-ibig habang buhay hanggang sa kung anumang edad meron kayo, maging one hundred fifty years old man kayo, magkasama pa rin kayo, dagdag pa ni Vice. thirteen years na mula nang pumasok si Ryan Bang sa showbiz bilang housemate ni Kuya sa reality show na Pinoy Big Brother, Teen Clash twenty ten, kung saan nagtapos siya bilang first runner-up. Ang bilis talaga ng panahon. Isa na ngayon si Ryan sa pinaka-in-demand na komedyante. Isa siya sa iilang South Koreans na gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili sa Philippine entertainment industry. Si Ryan ay teenager pa lamang nang magsimula siya sa kanyang karera. Nauna nang nabanggit ni Ryan Bang na nakaipon na siya at handa na siyang manirahan sa Pilipinas sa panayam sa kanya ni Boy Abunda sa Fast Talk na ipinalabas noong August eight, kaya nakaipon na ako, Tito Boy. I want to live my life forever here in the Philippines with my forever Filipina. Saad ni Ryan.